Ayan. Sa ospital kami, dito kasama ko si nanay, papalakas. Siyempre kasi operahan siya. Kaya mga katropa, mga katoyong dyan, pray natin nanay ko siyempre na makaraos sa operasyon. Pero hindi pa ngayon kasi minomonitor pa yung dugo niya, laboratory niya, tsaka yung mga iba pang testing sa kanya. Kaya dito tayo ngayon nasa ospital, bantay nanay. Papahinga lang siya kasi puyat. Ayan, naka-oxygen na rin siya kasi nahirapan din siyang huminga. Katulad dun sa pneumonia. Lumabas dun sa x-ray na may pneumonia yung kanyang baga. Tapos diabetic pa siya. Mataas yung kanyang diabetic. Kaya yung sugat niya sa paa, hindi gumagaling. Kaya ito, nasa ospital kami. Pang 3 days niya na rito. Kaya minomonitor pa rin siya ng mga doktor. Kaya mga katoyong, sa mga viewer natin, follower natin, pray nyo yung mama ko na maligtas at malpasan niya yung pagsubok na to. Alam naman natin, siyempre, hindi tayo pababayaan ni Lord. Nandiyan lagi sa tabi natin yung mga yan. Kaya eto, sakripisyo, siyempre. Ganun talaga, pagka nagkakasakit ang tao, kailangan ma-hospital o magpa-check up para malaman ng doktor kung ano yung pinagmumulan ng sakit. Kaya sabi ko sa kay nanay, pwede naman matulog kasi puyat na siya, pahinga muna kayo. Kasi mamaya papasyal uli ako siguro, darating dito, kuya ko palit. Andyan ang tatay. O, yan ang tatay ko. Nandito rin si tatay, nakabantay din. Gabi pa sila nagbabantay, kaya mga pagod, puyat, pati mga pamangkin ko yun.
Kaya sabi ko ako muna. Ito ako. Hospital. So mga katoyong, thank you very much sa inyo ha. Sa pag-follow. Siguro mag-ingat tayo lagi at magdasal ha. Salamat sa pray sa aking magulang. Thank you very much.